Umarangkada na ang CommUnity Caravan ng Presidential Communications Office sa Bukidnon State University. Ang buong detalye tungkol dyan sa report ni Jason Amisola ng P T V Davao.
Sa layuning matuto at makisaya, dinagsa ng mga estudyante ng Bukidnon State University ang pag-arangkada sa Presidential Communications Office sa P C O CommUnity Caravan na puno na ang gymnasium sa Bukidnon State University matapos ang opisyal na pagbukas ng Mindanao Leg sa P C O CommUnity Caravan. Sa pamamagitan nito, libreng naranasan at natuto ang mga college students sa iba't ibang operasyon na ginagawa sa mga opisina na sakop ng P C O. Layunin ng aktibidad ang pagpugsa sa pagpapakalat ng maling impormasyon o fake news at disinformation, lalo na sa panahon ng modernisasyon.
This activity would really bring uh, experience to our students, uh, particularly it will bring, uh, be significant to the learning journey of our students uh, because uh, we believe that media and media literacy and truth is should always prevail in any university. I would like to thank our partner agencies of giving BukSU, Bukidnon State University, the opportunity to be part of this noble uh, endeavor.
Kaya naman, nagtayo ng booth ang P C O para sa fact-checking activity. Isang puppet theater naman ang ginawa ng Philippine Information Agency na naglayong isulong ang national transformation sa pamamagitan ng values education sa mga kabataan. Ang Radio Television Malacanang Presidential Broadcast nagtayo ng mini presidential podium na kung saan pwedeng tumayo ang mga estudyante na katulad ng ginagawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Inilatag din ng P C O ang iba't ibang aktibidad na ginawa at dinaluhan ng Pangulo katulad ng State of the Nation Address, pagdalo sa World Economic Forum, ASEAN Summit at marami pang iba. Maliban sa kaalaman sa pagsumpo sa fake news, naglagay din ng entertainment areas katulad ng konsyerto sa palasyo, isang photo booth mula sa Bureau of Communication Services. Radio broadcast experience naman ang inihanda ng Radyo Pilipinas, habang ang People's Television hindi rin nagpatalo, sapagkat isang on-the-spot T V reporting ang pinapagawa sa mga dadayong estudyante. Matapos ang Bukidnon, ibang community caravan naman ang gagawin sa Cagayan de Oro City. Mula rito sa Malaybalay City, Bukidnon, Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.